Yung repolyo, safe ba siya sa rabbit natin? Ang problema sa repolyo po mga karabit is based sa studies, uh, nagki-create siya ng gases pag kinakain ng mga rabbit natin. Ang problema sa gases na yan, ang rabbit po natin, isa sa pinaka-critical na problema sa tummy nila is yung kanilang pag-create, pagkakaroon ng uh, digestive problem due to the sobrang taas ng gases. So once na in-induce natin, nabigyan natin ng repolyo yung mga rabbit natin, mag-create yan ng gas at mag anong tendency niyan is nagiging bloated yung rabbit natin. So, ayun mga karabit, yun yung problema sa repolyo. Wait lang kasi may truck. Palabasin muna natin yung truck kasi maingay. Ayan. Repolyo mga karabit, no. So ayun po, yung problema sa repolyo, based sa studies, nagki-create ng gas yan, which this gas may lead to the pagiging bloated ng mga alaga nating rabbit. So once na bloated ang rabbit natin dahil sa mahi- meron silang ka, um, kahirapan sa pagda-digest ng pagkain nila or sa respirat sa digestion digestive system nila, ma tendency na mamatay. Kaya nga yung repolyo, isa sa mga tinatawag na silent killer yan. Uh, laging na-associate siya sa G I stasis o yung pagiging bloated ng rabbit natin. So again, hindi natin pwede sabing bawal pakain. Decision ng breeder kung papakain nyo, hindi. Ngayon, gusto natin sabihin sa inyo is that everything na pinabigay natin sa kanila is kinakain nila. Ngayon, kailangan natin intindihin yung characteristic na pagkain ng food na binibigay nila para at least alam natin yung magiging effect sa mga rabbit natin. So yung repolyo, it's your choice kung papakainin nyo ng repolyo. Uh, pero kami dito sa, sa rabbitry namin sa Nayecious Pets, hindi pa kami nagpakain kahit isang beses ng repolyo sa mga rabbit namin. Hindi pa kami nagpapakain ng repolyo. Uh, medyo may taas yung critical, mataas yung chance na magkaroon ng bloated yung rabbit natin pag pinakain natin ng repolyo. Ngayon sa kangkong, sometimes nagbibigay po kami, kaya ngayon, ngayon nga lang po, um, harvest now, bukas ipakain. So ayun po mga karabit, sana po ay nakatulong yung uh, video namin na malinawan yung mga tanong o yung mga question mark sa atin tungkol sa forage na kangkong at sa repolyo. Ngayon po, again, lahat po ng palatable na binibigay natin sa mga rabbit natin ay kinakain po nila. Ngayon sa atin po bilang mga breeders, tayo po yung magde-decide na to make sure na yung mga binibigay natin pagkain is healthy at nakakatulong sa pagpapalago ng katawan ng mga alaga natin. Again, ito po si Rex ng Nayecious Pets. Nawa po ay nakatulong yung video namin. Shout out po sa lahat ng mga member ng Palawan, Palawan Rabbit Breeders and Enthusiasts sa Palawan. No? So, kayo po sa Palawan nagtutulungan para mapaunlad yung industriya na pag pagkukuneho. So, muli po mga karabit, maraming maraming salamat po. Bye-bye!